Uh, nakaabot ako ng one hundred subscriber mga ka-idol. Salamat. Unta nga Lord na sana ang bumawi sa inyo mga ka-idol. At salamat sa sumuporta sa akin mga ka-idol. At sa inyo, sana madagdagan yung ito yung ginawa kong ano pag-upload ng mga ano videos sa ano uh, YouTube, uh, M L. Sana uh, sana paturo sana ako sa ano yung pag-edit sa ano, hindi hindi ko masyado maano yung pag-edit ko kasi hindi ko pa alam yung mga iba-ibang mga ano editor. Sana turuan niyo ako at sana comment lang kayo dyan sa ano, uh, turuan uh, turuan niyo ko kung paano gagawin sa pag-edit. Sana salamat, salamat. Lord lang ang ano uh, babawi sa inyo mga ka-idol. Thank you so much.